Sa pagsisimula ng teleseryeng Pulang Araw, maliban sa mga magagandang eksena at magagaling na mga artista, ay pinag-uusapan din ang mga batang tauhan sa serye na nagpapakitang gilas sa kanilang pag-arte. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang Magagaling na Child Stars sa Pulang Araw. Tyro Daylusan. Si Tyro Gabriel Daylusan ay isa sa mga pinakabagong mukha na nagpapakita ng kahusayan sa pag-arte sa industriya ng telebisyon at pelikula. Kilala si Tyro sa kanyang mga pagganap sa iba't ibang proyekto, ngunit ang kanyang papel bilang ang batang si Juan sa seryeng Pulang Araw ngayong twenty twenty-four ang nagdala sa kanya sa mas malawak na kasikatan. Sa murang edad, si Tyro ay hindi lamang isang child actor, kundi isa ring commercial model na may kakaibang talento sa pag-arte. Ang Pulang Araw ay isang Philippine television drama war series na ipinapalabas sa G M A Network. Pinangungunahan ito nina Alden Richards, Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco at Dennis Trillo. Ang serye ay nagmula sa makasaysayang panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Si Tyro sa kanyang papel bilang si Juan ay nagpapakita ng tapang at determinasyon bilang isang batang lalaban para sa bayan. Sa kwento ng Pulang Araw, mapapanood si Juan bilang isang bata na sa kabila ng murang edad ay may matinding malasakit at pagmamahal sa kanyang bayan. Habang ang mga tauhan sa palabas ay hinaharap ang kanilang mga buhay sa gitna ng digmaan, si Juan ay nagiging simbolo ng pag-asa at lakas ng loob para sa kanyang komunidad. Sa kanyang mga mata, makikita ang mga pangarap at masidhing pagnanais na makita ang kanyang bayan na malaya mula sa pananakop. Bukod sa Pulang Araw, nakilala rin si Tyro sa kanyang mga pagganap sa iba't ibang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Noong twenty twenty-three, ipinamalas niya kanyang galing sa Maging Sino Ka Man at Penduko. Ang kanyang pagganap sa mga ito ay nagbigay daan sa mas maraming oportunidad sa industriya. Isa rin siya sa mga batang aktor sa seryeng Daig Kayo ng Lola Ko noong twenty seventeen, kung saan ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa drama at komedya. Si Tyro ay may malalim na pag-unawa sa kanyang mga karakter. Sa kabila ng kanyang murang edad, ipinapakita niya ang kanyang profesionalismo at dedikasyon sa bawat proyekto na kanyang sinasalihan. Franchesco Maafi. Si Franchesco Choco Maafi ay isa sa mga promising child stars ng Kapuso Network. Isinilang siya noong May ten, twenty eleven at siya kasalukuyang thirteen years old. Sa murang edad, napatunayan na ni Franchesco ang kanyang talento sa pag-arte sa iba't ibang proyekto ng telebisyon at pelikula. Unang nakilala si Franchesco sa Kapuso seryeng Beautiful Justice noong twenty nineteen. Bagamat bata pa lamang siya noon, nakuha niya ang atensyon ng mga manonood dahil sa kanyang natural na pag-arte at charming na personalidad. Noong twenty twenty-two, Muling bumida si Franchesco sa teleseryeng Nakarehas na Puso, kung saan ipinakita niya ang mas malalim na pagganap. Sa seryeng ito, mas nakilala pa siya ng mga manonood at lalo siyang hinangaan sa kanyang kahusayan sa pag-arte. Sa Hearts on Ice noong twenty twenty-three, ginampanan ni Franchesco ang batang bersyon ng karakter ni Xian Lim. Ang kanyang pagganap dito ay nagbigay ng mas maraming oportunidad sa kanya upang makilala sa industriya. Noong twenty twenty-three, naging bida sa unang pagkakataon si Franchesco sa pelikulang The Special Gift. Ito ay isang malaking hakbang para sa kanya bilang isang child actor dahil nagkaroon siya ng pagkakataong ipakita ang kanyang talento sa mas malaking entablado. Ang pelikula ay nagbigay daan upang mas mapansin siya ng mga manonood at kritiko na nagresulta sa mas maraming proyekto para sa batang aktor. Ngayong twenty twenty-four, muling ipinakita ni Franchesco ang kanyang kahusayan sa pag-arte sa seryeng Pulang Araw, kung saan ginagampanan niya ang karakter na batang Eduardo de la Cruz na sa hinaharap ay magiging si Alden Richards. Ang Pulang Araw ay nagkikwento ng buhay ni Eduardo sa gitna ng digmaan sa ilalim ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Ang serye ay isang malaking hamon para kay Franchesco dahil nangangailangan ito ng mas seryosong pagganap at mas malalim na pag-unawa sa karakter. Subalit sa kabila ng kanyang murang edad, nagawa ni Franchesco na magbigay ng makabuluhang pagganap na nagpabilib sa mga manonood. Isa sa mga nakakatuwang kwento tungkol kay Franchesco ay ang kanyang paghanga sa Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes na di umano'y ipinaglihi siya dito. Sa kanyang murang edad, si Franchesco ay patuloy na nagpapakita ng kanyang potensyal bilang isang mahusay na aktor. Cassy Lavarias. Si Cassandra Cassy Lavarias ay nagsimula ng kanyang paglalakbay sa pag-arte noong twenty nineteen sa murang edad na anim. Sa kabila ng kanyang batang edad, agad siyang napansin dahil sa kanyang natural na talento at kakayahan sa pagganap. Isa sa kanyang mga unang proyekto ay ang pelikulang Mallari noong twenty twenty-three, kung saan nagkaroon siya ng pagkakataong makatrabaho ang award-winning actor na si Piolo Pascual. Kahit maliit lamang ang kanyang papel, ipinakita ni Cassy ang kanyang potensyal at talento sa larangan ng pag-arte. Bukod sa kanyang mga pagganap sa telebisyon at pelikula, si Cassy ay kilala rin sa kanyang galing sa akademiko. Siya ay kasalukuyan na sa ika-anim na baitang at patuloy na nag-e-excel sa kanyang mga pag-aaral. Isang patunay na kahit abala siya sa kanyang karera bilang isang batang artista, hindi niya pinapabayaan ang kanyang edukasyon. Ang kanyang dedikasyon sa pag-aaral ay isang halimbawa para sa mga kabataang naghahangad na balansehin ang kanilang mga pangarap at pag-aaral. Isa sa mga highlight ng karera ni Cassy ay ang kanyang pagganap sa Pulang Araw. Dito ginagampanan ni Cassy ang batang bersyon ng karakter na si Adelina Chinita de la Cruz na ginagampanan naman ng Kapuso actress na si Barbie Forteza.
Ang kanyang pagganap bilang batang Adelina ay lubos na hinangaan ng mga manonood dahil sa kanyang kakayahang maghatid ng emosyon na tunay at makatotohanan. Ang kanyang interpretasyon ng karakter ay naging touching at relatable, dahilan para marami ang maantig sa kanyang pagganap. Sa isang panayam, ibinahagi ni Cassy na palagi siyang excited tuwing may taping para sa Pulang Araw. Ipinapakita nito kung gaano niya kamahal ang kanyang trabaho at kung gaano siya kaseryoso sa kanyang karera. Ayon sa kanya, ang bawat araw sa set ay isang pagkakataon upang matuto at mas lalong paghusayin ang kanyang pag-arte. Ang kanyang pagiging masigasig at handang matuto ay ilan sa mga katangian na tiyak na magdadala sa kanya sa mas malayo pang tagumpay sa hinaharap. Cheska Maranan. Si Cheska Maranan ay isa sa mga promising child stars ngayon, kilala sa kanyang natatanging pagganap sa telebisyon at mga patalastas. Nagsimula siya bilang isang child actress at modelo at ngayon ay nagiging kilala sa industriya dahil sa kanyang talento at karisma. Isa sa mga notable na proyekto ni Cheska ay ang teleseryeng Pulang Araw, kung saan ginagampanan niya ang batang bersyon ni Teresita Morena Borromeo, isang karakter na pinoportray ni Sanya Lopez. Sa palabas na ito, ipinakita ni Cheska kanyang husay sa pag-arte na nagdulot ng malaking impresyon sa mga manonood. Ang kanyang portrayal bilang batang Teresita ay puno ng emosyon at tunay na naipakita niya ang masalimuot na buhay ng kanyang karakter kahit na siya ay bata pa lamang. Bukod sa kanyang acting career, si Cheska ay isang sought-after endorser ng iba't ibang produkto. Siya ay naging bahagi ng iba't ibang kampanya at patalastas. Maliban sa pagiging isang modelo at endorser, si Cheska ay dating ambassador sa City Kids P H. Hindi rin maikakaila ang husay ni Cheska sa iba pang mga proyekto ng A B S C B N. Isa na rito ang kanyang pagganap bilang batang bersyon ni Jane Oineza sa Nag-aapoy na Damdamin noong twenty twenty-three, isang palabas na nagpakita ng kanyang versatility bilang isang aktres. Miguel Diokno. Si Miguel Gabriel Diokno ay isang batang bituin na unang nakilala sa industriya ng showbiz sa kanyang pagganap bilang si Santino sa teleseryeng A Love to Last noong twenty seventeen. Ipinanganak noong January thirty, twenty ten, si Miguel ay isa sa mga promising young actors sa Pilipinas na nagpakita ng kanyang talento sa pag-arte mula pa sa murang edad. Nagsimula si Miguel sa kanyang karera sa pag-arte bilang bahagi ng Ang Probinsyano noong twenty fifteen. Dito nakuha niya ang atensyon ng mga manonood sa kanyang natural na talento sa pag-arte na nagbigay daan sa kanya upang magkaroon ng mas malaking papel sa mga palabas. Maliban sa pag-arte, si Miguel ay isang mahusay na mang-aawit. Siya ay kasalukuyang nasa ilalim ng Powerhouse Entertainment, Asterisk Entertainment at Sparkle Artist Center. Siya rin ay bahagi ng boy group na Cloud seven, kung saan ipinakilala siya bilang ikaapat na miyembro ng grupo.
Isa sa mga kahanga-hangang proyekto ni Miguel ngayon ay ang kanyang pagganap sa teleseryeng Pulang Araw, kung saan ginagampanan niya ang karakter ng batang si Hiroshi Tanaka. Ang karakter na ito ay naglalarawan ng buhay ng isang batang lalaki sa gitna ng digmaan noong panahon ng Hapon sa Pilipinas. Ang pangunahing karakter na si Hiroshi na ginagampanan ni David Licauco sa kanyang mas nakakatandang bersyon ay isang mahalagang tauhan sa kwento ng Pulang Araw. Sa kanyang pagganap bilang batang Hiroshi, ipinakita ni Miguel ang kanyang kakayahang magpahayag ng malalim na emosyon at magdala ng isang karakter na puno ng hamon at pakikibaka. Ang Pulang Araw ay naging isang mahalagang proyekto para kay Miguel, hindi lamang dahil sa kanyang kahusayan sa pag-arte, kundi dahil sa kahalagahan ng kwento nito na nagpapakita ng isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang pagganap dito ay nagpapatunay na siya isang versatile actor na kayang magbigay buhay sa iba't ibang uri ng karakter mula sa mga inosente at mapaglarong bata hanggang sa mga seryosong karakter na may malalim na emosyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!